Kamigs. Yan. Ito pa. Wow. Grabe. <laughs> Laki, kamigs, oh. <laughs> Tingnan niyo, kamigs. Oh. Yan, hello kamigs. Magandang araw sa inyo dyan, mga kamigs. Andito ngayon ako sa may kahuyan, kamigs, kasi maghanap ko ng kung ano. Maghanap ako ng ubi. Yung para gawin namin ano, pang merienda namin dito sa bukid, kamigs. At kamigs, ganito yung ubi, kamigs, oh. Ayan, ito yung dahon niya. Ganito. Hanapin natin ang puno nito, kamigs. Ayan. Ah, nandun. Sa baba. Yan, nakita ko na, kamigs, yung puno, kamigs. So, ayan. Grabe, kamigs. Ito nga putakti. Grabe. Ah. Kita pa ako, kamigs. Grabe. Kinagat ng mga putakti. Dami palang putakti dito, kamigs. Sayang. Ah. Grabe. Sakit. Grabe, kamigs. Ha, hinabol ako ng putakti. Kinagat ang paa ko, kamigs. Grabe, ang sakit. May nakita na sana ako doon, oh. Ayun, kamigs, nakita ko na ang putakti na nangagat sa paa ko. Grabe, ang sakit. Nangagat ng mga binti ko, mga kamigs. Ayun, oh. Nasa ilalim ng dahon. Ayan. Ang gagawin ko dyan, kamigs. Ayun. Para makaganti ako. Ito ang gawin ko. Ayan. Ubos. Okay. Yun, kamigs, ito po yung nakita ko na ano, kamigs, ubi. Ito yung puno niya, oh. Ayan. So, hukayin natin. Yun. Kamigs. Laki na ano. Laki ng laman. Ayan. Yan. Ito yung laman niya, kamigs.
Kunin natin yung bago. Kasi yung luma, ano na yun. Ito, luma na to. Pangit na to kainin. Huh? Lagat. Bisaya pa sa amin, lagat. Lagat na to. Hanap tayo dun. Ang sako ko. Ayun. Ito. Ay, meron dito. Ito. Ayan. Tingnan natin kung okay ba. Ito kamigs mo. Yan kamigs. Ito kamigs. Yan. Ito pa. Wow. Yan. Ito oh, violet oh. Yan. Hanap pa tayo kamigs. Hanap tayo. Sino? Ini kamigs, malaki. Ito. Ito. Naman. Sino? <laughs> Violet. Oh, ganda. Oh, may isa pang puno na maliit dito. Tingnan ko kung meron ba. Bali.
Yan. Ang laki. Ang laki. Ano? Ang laki, kamigs. Isa. Ano? Ito. Ay. Ah, may puno din dito. Puno din dito, kamigs. Ito malaki, kamigs. Parang malaki. Grabe. <laughs> Laki, kamigs, oh. <laughs> Tingnan niyo, kamigs. Oh. Laki ng ubi. <laughs> Yan, oh. Mga 3 kilos. Yan. Meron pa, oh. Yan. Ito, kamigs, ang dami, kamigs. Tama na to, kamigs. Yan. Ah. Ito. Violet, oh. Ito. Pinakamalaki, oh. Grabe. Yeah, bigat. Mga 15 kilos to, mga kamigs.